Good morning! Boneless na daing na bangus ang ating recipe for today. Ano nga bang style na ating gagawin dito? Stay tuned, guys!
Daing na bangus. Mayroon na tayong nilagay na asin at toyo. Ano nga bang recipe ang kaya natin gawin dito sa boneless bangus na ito? So stay tuned, guys! Yes, simplihang pamamaraan. Piniritong daing na boneless bangus ang ating piniprito dito. So, alam nyo kung kayo ay nagluluto, lumalaban ito. Balikan ko kayo pag ready to baliktad na. Gaano nga ba ka-perfect nating prituhin ang ating daing na boneless bangus na ito. So, ganyan siya. So, ang kagandahan lang dito sa Pinas, pwede nating mapaboneless ang ating bangos. Kasi ang kanilang style ng pagkakating ay iba sa kung saan mayroon tayong recipe din ginawa na piniritong bangos. Ayan, nabaliktad na natin. Dalawang klaseng isda pala ang ating piniprito. Bangos at tambakol. Yan ang mga part ng isang isda. Mayroon na tayo ditong in-add on sa ating kawali na tatlong slice. Yan, ganyan na sila. Isa, dalawa, tatlo, at isang buong bangus. Bango, amoy, piniritong isda ang ating kapaligiran. At perfectly nating na-fry ang ating boneless bangos. Thank you for joining us sa ating simplihang pamamaraan ng pagpiprito ng isda na ito. Ito na ang ating recipe for today. Sa ating ipinapakita kanina before tayo mag-start, meron tayong dalawang isda. So partner yan, gulay, gulay-gulay, piniritong isda, and ayan ang ating boneless bangos. Isang masaganang recipe at masustansyang pagkain na naman ang ating pagsalu-saluhan.